Ayan. Ready, ready, ready na sila. Ready na mga idol. Ayan, go! Hala ka.
Mapagpalang araw sa ating lahat, mga totoo, mga hinday.
Kaway, kaway!
Kaway kaway! Yan, partner! Sa araw na to,
Witness natin partner, ikasika na natin ang cover ng uh, lumba ng kalabaw or karera ng kalabaw partner.
andito po kami sa Barangay Cannery, Polomolok, South Cotabato at matutunghayan niyo po dito yung karera ng kalabaw, no? Tradition po itong ginagawa dito every year. So makikita nyo para ma-feature namin. So andyan mga kalabaw nila. Merong contest pagandahan, karera, tapos may mga iba-iba pa, partner.
Yes, bilang celebration po ito partner sa fiesta, kumbaga ano, Pinyahan Festival.
Ayan.
At saka yung uh, champion pala nito partner is uh, four thousand.
Ayan. Ayan.
Uh, second is uh, three thousand and uh, the third is uh, two thousand.
three thousand. two thousand.
So tunghayan natin.
Ayan, so maraming salamat. Para maging masaya lahat, partner. So siyempre ito, para ma-feature nyo, please watch the video. Don't forget to share and please subscribe. Yo.
Yes.
Kaway-kaway, mga totoo mga inday.
Ayan, go! Hala ka. Laglag, ayan oh. Laglag. Ayan, natrap sila, natrap. Natrap sa likuan. Ayan.
Gano'n.
Okay, first. Seven. Ayan.
Si number seven. Bawal yun ang X R niya din.
Ito yung ating second. Number one. Third. Number four. Ayan. Ayan, lumba. Ayan, nauna ata siya. Ayan. <laughs> Nauna ata siya. Ayan, bomba. Ayun, huminto. Ayan. Takbo.
Kalabaw number five.
Yan ang pinakauna.
Alright, mga totoo mga inday, mga idol. At andito natin kasama natin si Dave Amor, yung kagawad po dito sa uh, Barangay Cannery. At partner, ngayon partner, i-explain ni Kagawad kung ano ba itong uh, Pinyahan Festival na ilang years na nilang ina, ano, ina-celebrate, partner.
Yes, partner. Yes, at saka bakit po may lumba sa kalabaw o yung
Yes.
Mm.
karera ng kalabaw?
Wow. First and foremost, sir, thank you so much for being with us sa aming pong celebration sa Pinyahan Festival.
Oh.
We are so much uh, uh, happy to share our Pinyahan Festival experience sa lahat po ng uh, gustong pumunta dito sa aming barangay. And bakit po may parada at lumba ng kalabaw? Because we wanted to pay tribute sa ating pong mga local farmers way long ago dahil uh, before po naging mas abundant yung ating barangay, naging parte po yung ating mga local farmers.
Hmm. Hmm.
Ayun.
Ayan. So, sir, ilan years na itong ginaganap itong karera ng kalabaw? At saka magkano ba ang mapanulunan dyan?
Wow, with grateful hearts, we are on the sixteen years, sixteenth year of uh, celebrating with this uh, uh, event.
Mm, grabe. Tagal na.
Isa sa pinaka-highlight namin ito pong parada at lumba ng kalabaw. And uh, medyo minimal lang naman <laughs> yung aming binibigay. Uh, pero nakakabigay ng happiness sa mga local farmers dito sa aming uh, area.
Yun. Ayun, partner. At nakakatuwa, partner, dahil uh, most of the farmers dito nakikipag-celebrate, nakikipag-contest. Hindi lang dito sa Lumba-Lumba, no?
Yes.
Marami dito ang contest na ano ba yung iba-iba, kagawad? Ano ba yung iba-ibang mga contest na meron tayo dito sa Pinyahan Festival?
We have more. One of the highlights po natin is ang aming uh, boxing sa kawayan. That's also uh, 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 maraming pumupunta dito just to cover it.
Ayun, boxing sa kawayan.
Gaya po sa inyo.
Oo.
And uh, uh, of course, we wanted to showcase our uh, brand, the identity of Cannery Site, ito pong pinya.
Pinya. Ayun.
Ayun. At saka partner, hindi ibig sabihin pala dito sa lumba or karera ng kalabaw, pag mabilis yung kalabaw mo, ikaw na yung mananalo.
Oh.
Kita mo naman, di ba? Siya ang pinakauna tapos nag-stop yung kalabaw niya sa kalagitnaan.
Nahulog.
<laughs> Sayang ba na?
Nahulog.
Pera na na
Nahulog. <laughs>
Yes. At saka yung nag-shortcut pa yung kalabaw ng isang na, na disqualify siguro yon, hindi ko lang sure.
Yeah.
Ayun. So yun mga totoo mga inday. Kagawad, last na lang, pwede mo i-invite yung mga viewers natin all around dito sa Philippines. Baka makadaan sila ng Polomolok, South Cotabato, makapunta ng Cannery, at makapag-try uh, nito ng Pinyahan Festival.
Yay! We are so much happy kung pupunta ho kayo dito. We believe kahit barangay lang po ang Barangay Cannery Site, but our barang uh, our Pinyahan Festival can never be lang. Visit us and share our Pinya smile to the world.
Ayan, mula yan dito, partner, sa Barangay Cannery.
Ayan.
At kasama natin ngayon si Kagawad Dave Amor. Mula yan dito sa Pinyahan Festival.
Festival. The largest pineapple plantation in the Philippines, Polomolok, South Cotabato.
Kaway-kaway, mga totoo mga inday. Alright.
Magandang umaga, Barangay Cannery. Maraming salamat po sa Pinyahan Festival. Sana all. Sana araw-araw pinyahan kasi nakakabigay ins- inspire sa amin, nakakasungkit kami ng maraming premyo tulad nung nakaraang taon, pang-apat ko na ho itong sumali.
Nung nakaraan, nagiging second runner-up ako dalawang beses. Ngayon ganun din. Nung nakaraan, nakakuha ko ng mahigit kumulang walong libo sa kalabaw. Ngayon, mayroon naman akong nasungkit ng konti, kaya maraming salamat po.
<laughs> Ayan. Ayan, hindi na tumakbo. Ayan. X R one fifty nanalo.
Okay. Prepare next na to. Irene Saluda versus Shenrose Magarsi. No? Next. Kada sa libre. Okay. Uy! Nauna siya! Ayaw na! Okay, one one. Libre na. Ah, iyang promotion. Uh, boxing, free shower with wifi pa.
Nana motor.
Okay.
Motor ko.
Paminaw sa standby. Okay, go.
Ladies category. Live tano via Facebook mga igsoon diri na ta sa ah, Barangay Cannery, Polomolok, South Cotabato, no? Up. Uy. Okay, forma pa, pinaforma atas kamay, oh. Atas kamay. Oh. Uy. Oh,